May mensahe nga itong mga Brazilian players dito nga sa Gilas Pilipinas bago sila magharap sa next round. At unahin natin ang player na nagngangalan ng Lucas Dias. Banggit ng player na ito na hindi nga daw sila pupwede na mag-start ng laban nang hindi sila nakafocus or lock in laban nga dito sa Pilipinas nang dahil nga daw sa mga nakaraang games daw nila ay talagang poor ang start na kanilang ginawa and they cannot do that now against the Philippines. Sa umpisa pa nga lang daw ng laban ay dapat na daw nilang gawin ang mga dapat nilang gawin at banggit niya nga na ang team nga daw ng Pilipinas likes to get offensive rebounds and very physical daw sila sa paglalaro lalo na sa rebounding. At ito nga daw ang dapat nilang pagtuunan ng pansin at gawin ng maayos so that they can control the basketball game. Sabi niya na ang Team Philippines nga daw plays a very different style of basketball kumpara daw sa kanilang nakalaban na Cameroon at hindi nga rin daw sila parehas gaya sa nakalaban nilang Montenegro. Kaya't ang susi nga daw nila para maipanalo ang laban against sa kanilang next na kalaban na Pilipinas ay mag-umpisa nga daw talaga sa kanilang depensa because they are a great team nga daw. At actually, pinanood nga daw nila ang unang dalawang laban netong Pilipinas against Latvia at laban sa Georgia. Ang sa kanilang nakita nga daw ay very aggressive daw sila pagdating sa rebounding and they have great players also. And if they want to win nga daw sa labang ito, ayon sa kanya, ay dapat mag-start daw sila ng laban very energized at dapat tama rin daw ang kanilang mentality coming into the game in order for them to secure a spot. Natanong naman pa isang Brazilian player pa mga idol, si Marcelo Huertas, na naglaro para nga sa Lakers years ago. Sabi niya na ang Team Philippines nga daw has been playing impressive basketball lately. At super accurate nga daw sila. Mainit nga daw ang kanilang three-point shooting sa ngayon. Laban nga daw sa Pilipinas ay hindi daw nila po pwede gawin yung ginawa nila sa mga nakaraang games nila na mababang energy sa first half. Hindi nga nag-umpisa ng laban ng tama because the Philippines nga daw is not like the team na kanilang kinaharap sa kanilang previous games. They have shown their strength and power nga daw at kung papaano sila maglaro. They play in a way that is different from other teams na nakasanayan nga daw nila. Kaya't dapat nga daw talaga na maging very prepared daw sila for this game dahil it's all or nothing na. At yan nga mga idol ang mga naging mensahe sinabi nitong dalawang Brazilian players na si Lucas Dias pati na rin si Marcelino Huertas. At makikita naman natin mga idol, binibigyang respeto nga nila itong Gilas. Mukha ngang they have made a name for themselves at talagang parang inintroduce nila ang kanilang sarili lalo na matapos na i-upset nila ang Latvia. Anyways mga idol, ano bang inyong opinion dito nga sa upcoming game ng Gilas Pilipinas laban nga dito sa team ng Brazil na halos maraming N B A players din? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.